Hi, my name is Raymund Guerrero. Pag-usapan natin ang engineering series. For today's video, pag-usapan natin yung tinatawag na pump dry running. Ano ba yung pump dry running? Pump dry running, usually nag-o-occur siya pagka dire-diretsong tumatakbo yung pump kahit wala ng tubig sa system. Dire-diretso lang siya, hangin yung kanyang sinisipsip at nilalabas. Pagka ganun ang nangyayari, worst case scenario, nasusunog yung pump pagka hindi mo agad naagapan. Opo, nangyayari siya. Lalong-lalo na kung wala kang pump control. Usually, kalimitan is yung mga lumang or old system is composed of contactor, float switch, and control panel. Pero as of today, kung napapansin nyo, lalong-lalo na sa mga CPS pump, meron na siyang built-in control panel, nagpapatakbo sa pump and nag-i-ensure na hindi na siya makakaranas ng dry running.
Sana all.
Meaning to say, pagka meron ka nito, yung panel na ito or the controller itself, is safe nang aandar ang inyong pump 24/7. Okay, that's it for today's video. Thank you for watching. My name is Raymund Guerrero. Don't forget to like, share, and follow this page.